Matapos ang halos 4 na dekada, inanunsyo na ng Chocolate Lover Incorporated na hanggang December 27 na lang ang operasyon ng kanilang negosyo. Ayon sa may-ari na si Ann Carmona Lim o tinaguriang Chocolate Queen, tuloy pa rin ang regular operations nila hanggang Pasko. Kabilang ang pagbebenta ng mga chocolate, buttercream at nuts. Ayaw na raw manahin ng kanyang mga anak ang nasabing negosyo. Taong 1989 nang magsimula ang Chocolate Lover Incorporated na may kapital lang na 6,000 pesos. Kaugnay naman sa trademark nilang Castle-like Factory, maaaring paupahan muna raw nila ito habang wala pang buyer.
3 taon ko na ho iniiyakan to. Kasi hindi ko kaya talaga. Baby ko kasi to eh. Pero kailangan ko na nang magsabi ng goodbye. Ayaw na rin po kasing manahin ng mga anak ko. Okay na po kami sa ibang bansa. Eh ako naman po eh mag-aalaga na lang ng apo kasi matanda na rin ho ako. Hirap na ako magbiyahe-biyahe.